What's up, yo mga boss? Yan, inaayos ko na po yung benta ngayon kasi pupunta ako ng palengke. May nag-order kasi sa amin ng birthday package para bukas. So, kailangan kong mamalengke para bilhin yung mga kakailanganin po nating sangkap at mga lulutuin po para bukas. So, ayan po mga boss. Magbibilang lang po muna ako ng pera. Ito po yung binibilang ko ngayon ay ito yung benta namin dun sa kabilang kantin. So ito po. Magbibilang po lang po ako mga boss. 1,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 3,000. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 4,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5,173. Ito po yung benta namin sa kabila, umabot ng 5,173. So yung nag-order po kahapon ay nagbayad na ng 3,000. Halagang 3,000 po yung order namin kahapon. So bale yung kanyang panghanda na napili ay spaghetti, pansit gisado, bihon gisado, lumpia Shanghai, puto, at saka fried chicken. So yan po mga boss. Ayusin ko na po. Mga boss, mamaya na lang ulit kasi baka abutin ako ng gabi sa palengke. Sige po, bye-bye.